Isang magandang araw po sa inyong lahat. Muli magkakaroon tayo ng pagbabasa mula sa Aklat ng Mga Awit sa Kabanata 2, talatang 1 hanggang 12. Sabi sa talatang 1, bakit nagsasabuatan ang mga bansa at sa walang kabuluhan? Ang mga bayan ay nagpaplano. Verse 2. Inihanda ang mga hari sa lupa, ang kanilang sarili at ang mga pinuno ay nagsisisangguni laban sa Panginoon at sa kanyang binuhusan ng langis na nagsasabi. Talatang 3. Ang kanilang panggapos ay ating lagutin at itapon ang kanilang mga panali mula sa atin. Talatang 4. Siya na nakaupo sa kalangitan ay tumatawa at ang Panginoon ay kumukutya sa kanila. Talatang 5. Kung magkagayoy magsasalita siya sa kanila sa kanyang puot at tatakutin sila sa kanyang matinding galit na nagsasabi. Talatang 6. Ngayon may inilagay ko ang aking hari sa Zion, sa aking banal na burol. Talatang 7. Aking sasabihin ang tungkol sa utos ng Panginoon. Sinabi niya sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, kita ay pinanganak. Talatang 8. Humingi ka sa akin at ang mga bansa ay gagawin kong mana mo, at ang mga dulo ng lupa ay magiging iyo. Talatang 9. Sila iyong babaliin ng pamalong bakal at dudurugin mo sila gaya ng banga. Talatang 10. Kaya't ngayon, o mga hari, kayo'y magpakapantas, o mga pinuno ng lupa, kayo'y magsihanda. Talatang 11. Kayo'y maglingkod sa Panginoon na may takot at magalak na may panginginig. Talatang 12. Ang anak ay iyong hagkan, baka magalit siya at kayo'y mapahamak sa daan, sapagkat ang kanyang puot ay madaling mag-alab. Mapapalad ang lahat na nanganganlong sa kanya. Salamat sa salita ng Diyos sa ating pagbabasa mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 2, talatang 1 hanggang 12. Pagpalain tayo ng salita ng Diyos.